Ay. Ito guys yung aking kambing na napakamamahal. So what's up guys, for today's video, i-unboxing ko tong guys, itong aking in-order kay Sir Christian Noel Zamora. So Sir Christian Noel Zamora, thank you, thank you po. Dumating na. Siguro mga three to four days ata ito bago dumating nung in-order ko. Ngayon dumating. So yan, i-unboxing natin guys. Ito ay para sa aking kambing guys na nagtatae. Siguro mga one month mahigit na. More or less mga siguro kulang-kulang na two months gano'n. Ah, nagtatae siya, mahina. So ito, umorder ako ng kit para kay galing kay Sir Noel, kay Sir Christian Noel Zamora. So yun guys, samahan nyo ako, i-unboxing natin guys. Let's go! Let's go! So ito nga guys, itong in-order ko is isang kit, uh, scoring kit trio. Ayan. Kay, kay Sir Christian Noel Zamora. Ayan. Yung kit na nabili ko sa kanya. Open natin itong isang ito. Bote to guys, kaya balot na balot. Ayan. Ito yung electrolytes. Sabi dito ni Sir, yung electrolytes, ito ay pang-inject. Ayan, five milliliters sa initial dosage every twelve hours. Ayan. Ayan, meron tayong syringe. And then, dito sa Scourex One tablet sa umaga, one tablet sa hapon for two days. Ayan. Ito naman, contramycin. Para naman to sa mga sa kambing din na maliliit na kambing, yung mga anak. So, ayan. And then, ito guys, ito yung Biogenta Drop. Yan, Biogenta Drop. Kasi yung aking kambing guys, may may hindi makamulat. Uh, thank you sa kay Sir Christian Noel Zamora. Guys, yung aking gagamutin, oh, yung mata niya guys. Ang mata niya, oh. Tapos yung kabila, tingnan yung kabila. Okay naman yung kabila. Tapos nagtatae guys. Ayan, nagtatae. So yung binili natin, yun yung ating igagamot dito. Ayan. Mata mo. Ayan. Oh. Ayan guys. Sabi ni sir, ah, two days kong papainumin, isa sa umaga at saka sa uh, two days, isa, dalawang ganito, umaga at hapon. Ayan. Scorex. Scorex. So yun nga guys, ang sunod kong gagawin itong electrolytes, amino acids, vitamin B complex. Ayan, nakalagay dito is electrolytes five milliliters every twelve hours. So, ayan, let's go. Ayan guys, electrolytes, vitamin electrolytes. Electrolytes. So ito guys, yan. Electrolytes, amino acids plus vitamin B complex.
Ito guys ang next, Biogen Drop. Biogen Drop para sa kanyang mata. Nanlalabo yung mata niya. So let's go. So yun guys. See you next video.